Guys, ito nakauwi na rin ako. Oo, ayun. May mga bibilhin akong gamot. Kaya sana matulungan niyo naman ako. Oo, pambili ng gamot. Oo. Kaya medyo ano, nakakalungkot isipin. Mataas daw ang cholesterol ko, tapos high blood daw ako. Kaya maingat daw ako, baka umano, sabi. Wala pa naman daw diabetes, hindi. Mataas daw ang cholesterol. Kaya kailangan ko talaga ng pang maintenance ko na inumin na gamot, pambili ng gamot. Kaya sana matulungan niyo ako makabili ng mga gamot ko. Dalawa, isang pang high blood, saka isang pang cholesterol. Araw-araw yan, umaga, isa sa umaga, isa sa gabi. Kaya yun. Eh, meron nang binigay sa akin sa ano, doon na pang ano, pang umaga. Yung pang gabi wala pa. Kaya sana eh, tulungan niyo naman ako. Oo, kasi nagtanong na rin ako sa Mercury, medyo mataas. Kahit meron akong ID na PWD, mataas. Kaya please, tulungan niyo ako. GCash na lang. Oo. PM niyo ako. Parang awa niyo na. Papasalamat ako dahil wala akong diabetes. Kaya, yun. Cholesterol lang, saka high blood, yun daw ang kailangan. Babalik ako mga 2 months. Oo. Sa ospital. Sige, bye! Salamat! Sana ay may tumulong sa akin. Bye-bye.